Kay Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto Kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong Magbasa't magsulat Maggrowing, magkulay Matututulisan man Halina't pakitaan Mga kwento ko sa inyo May Kasama si Teacher Arlene your ID Teacher Arlene May bagong aralin Halina at matuto kay Teacher Arlene Lucky Kay teacher, are May bagong aralin Halina't matuto Kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong Magbasa't magsulat Maggrowing, magkulay Matututulung sa man Halina't pakinggan Mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene i Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do Share and subscribe to Teacher Aid YouTube channel. Bye bye.